Serve the people.
Serve the people.
And that is our commitment.
And that is our commitment. Our commitment.
We are D W F M ninety-two point three. True F M.
Amin pong nakapanayam kamakailan lamang si Ginoong Danilo Arao, ang lead convenor ng grupong Kontra Daya, isang election watchdog. Binanggit nga po ni Profesor Arao na sila po'y nagsisimula na sa pag-aaral sa background ng mga party list organization at sa mga nominado nito sa darating na May twenty twenty-five elections. Magugunita na ang Kontra Daya ay gumawa rin ng pag-aanalisa sa nagdaan pong twenty nineteen at twenty twenty-two party list elections. Noong twenty nineteen party list elections, meron pong isandaan at tatlumput apat na party list groups na pinayagan ng COMELEC na tumakbo sa halalan. Sa isandaan at tatlumput apat na ito, animnapu't dalawa ang itinuring na questionable, halos kalahati o fifty percent. Sa nagdaan pong twenty twenty-two elections, isandaan at pitungput pito ang naghain ng kandidatura sa party list election. At sa pag-aaral po ng Kontra Daya, pitungpung porsyento o isandaan at dalawampung party list organizations ang questionable. Mula fifty percent noong pong twenty nineteen, ngayon ay umabot na sa pitungpung porsyento. Sa isandaan at dalawampung party list groups na ito, apatnapu't apat ang kontrolado ng mga political dynasty. Dalawamput isa ang may koneksyon sa malalaking negosyo. Tatlumput apat sa mga ito ang walang klarong adbokasiya at kung sino at ano ang kanilang kinakatawan. Tatlumput dalawa ay may koneksyon sa gobyerno o militar. Dalawamput anim ang mga nasa lokal na pamahalaan, ngunit pawang mga nominees din ng party list. Habang labing siyam ang may nakabimbing kaso sa hukuman o kaya po naman ay nahaharap sa kasong kriminal.
Sa ilalim po ng anim na kategorya na inilatag ng Kontra Daya, at ang mga ito ay koneksyon sa political dynasties, koneksyon sa malalaking negosyo, hindi klarong adbokasiya at kung sinong kinakatawan, government or military connections, incumbent local official as party list nominees, at nominees na may pending court and criminal cases, meron pong party list groups na natukoy na nabibilang hindi lamang sa isa kundi sa tatlong kategorya. Sa paparating po na May twenty twenty-five elections, isandaan at anim na pong party list groups ang pinapayagan ng COMELEC na lumahok sa paparating na halalan. Sa one hundred sixty na party list groups, apatnapu't dalawang grupo ang nabigyan ng bagong accreditation. Ngayong araw na ito ang huling araw po ng paghahain ng Certificate of Candidacy. At sa darating na mga araw, ilalabas po ng COMELEC sa publiko ang lahat ng C O C na inihain ng mga kumakandidato. Kasama na rito ang party list groups at ang kanilang mga nominado. Pero ngayon pa lang, may isang nominado ng isang party list group na umano'y kakatawan sa mga manininda ang siyang umamin na ang pinakamalaking negosyo ng kanyang pamilya ay pangongontrata sa D P W H. Ito ang bahagi ng interview ng ating programa kay Marilu Laurio Lipana, ang first nominee ng Vendors, Samahan ng mga Maninindang Pilipino Party List. Ano po ang transaksyon nitong Olympus Mining and Builders Group Philippines Corporation sa gobyerno?
Ah, ito po ay nag nagbi-build din po.
Ano pong ibig sabihin?
Na halimbawa kahit ano po, building o ano po.
Uh, uh, ano pong ibig sabihin nung nagbi-build po kayo?
Like, ah, mga buildings po pwede rin po siya, ah, horizontal, vertical po pwede rin po.
Opo, meaning, opo, meaning kayo po ay kontratista ng D P W H.
Kalsada. Pwede rin opo, pwede po.
Opo, so kayo po hanggang ngayon ay kontratista ng mga proyekto po ng D P W H, ma'am?
Opo.
So ito pong inyong kumpanyang ito, ito po ba ang main, ito ba ang pinakamalaki po ninyong negosyo?
Ah, yan na po.
Po, hindi niyo po maalaala kung kailan po kayo huling pumirma ng kontrata po para sa proyekto sa D P W H, ma'am?
Opo, kasi bihira lang po, hindi masyado po lagi eh. Oho.
Uh, hindi po kayo laging pumipirma ng kontrata sa D P W H, ma'am?
I mean, bihira lang po yung mga kontrata po na nakaka, hindi naman po lagi nakapagkontrata sa D P W H po.
Ah, okay, sige po. So, ngayon, oh, so, sige po.
Kaya hindi ko na po matanda.
So, sa ngayon pong taon na ito, ilan po ang inyong kontrata sa D P W H?
Baka mga dalawa po o tatlo. Baka, baka po.
If I may guide you, ma'am, ah, ngayon pong taon na ito, dalawang kontrata po ang pinirmahan ninyo. Kayo po si Marilu, opo, si Marilu, La, ah, ano po?
Baka, baka lang po. Ah, baka lang po, opo.
Opo, opo, opo. Ma'am, hindi po yan baka. Totoo po ito. Hawak ko po, ma'am, itong kontrata, ha, opo.
Ah, okay.
Dalawang kontrata po ang inyong pinirmahan. Dito po sa D P W H, ha, para po sa kontrata, ang isa po dito ay sa Meycauayan. Ang isa po naman ay sa Marilao. Opo, ang halaga po, ang halaga po ng dalawang kontratang ito, opo, para po dito sa Marilao ay ninety-five million forty-two thousand seven hundred twenty-two point nine two pesos.
Ah, opo.
Yung pong isang kontrata, opo, para po naman sa Meycauayan, Bulacan, ang halaga ay ninety-five million forty-eight thousand one hundred twenty-nine point one seven. Ito po ay, opo, magkasunod na kontrata at pinirmahan po ninyo on the same day, ano po, June ten, ngayong taon, bilang kinatawan po ng Olympus Mining and Builders Group Philippines Corporation. At ito po, ang total nito nagkakahalaga ng halos dalawang daang milyong piso na kontrata po ng inyong kumpanya. Ang amin po kasi, ma'am, uh, sa pagtatanong po namin sa inyo, hindi niyo po ito mga maalala po na mga kontrata. Kami lang po nagtataka dahil sa kayo po pumipirma at ang halaga pong ito para po sa amin, ha, eh malalaki po ito kasi ninety million po, ninety-five million po yung, yung isa, di ho ba? Malalaki laki po ito eh. Bakit lang po bilang general manager po at company president na hindi po man lang ito maalala?
Ah, opo.
Opo.
May, ah, yun, hindi ko po talaga maalala sir yung ano, hindi rin masabi ko, ano, hindi ko lang talaga siya maalala.
Opo, opo, opo. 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 Amin pong napag-alaman din na maliban po sa mga kontrata ng Olympus Mining and Builders Group Philippines Corporation sa D P W H at sa mga lokal na pamahalaan, ang naturang kumpanya ay may mga pending application sa D E N R para sa exploration permits o pagmimina sa Pangasinan at sa La Union.
Hindi naman po natin iniaalis ano po ang karapatan ng sino man para ipaglaban ang kapakanan ng mga maralitang Pilipino. Datapwat, karapatan din po naman natin ng ating pong mga mamamayan na malantad ang katotohanan sa kung ano ba ang business interest o malalaking negosyo ng mga taong gusto raw paglingkuran ang bayan. Party list. Ano ba ito? Papaano ba ito nagsimula? At bakit tayo meron nito? Ano ba ang dapat na pakinabang ng bayan sa pagkakaroon ng isang party list system? Noong pong March three, nineteen ninety-five, pinirmahan ni dating Pangulong Fidel V. Ramos ang Republic Act seven nine four one o ang Party List System Act na siyang nagtataguyod sa pagkakaroon natin ng halalan para sa party list representatives sa pamamagitan ng isang party list system. Ang unang halalan kung saan naipatupad ang party list system ay noong pong nineteen ninety-eight. Ang pagkakaroon po ng batas para nga sa party list system ay hango sa probisyon ng ating saligang batas sa ilalim po ng Legislative Department kung saan dapat maliban sa mga inihahalal sa bawat distrito ay magkaroon ng mga inihahalal na kinatawan ng mga rehistradong national, regional at sectoral representatives para magkaroon ng representasyon ang tinaguriang marginalized at underrepresented sectors, organizations and parties. Marginalized, underrepresented. Ito rin ang mga salitang ginamit sa Declaration of Policy ng Republic Act seven nine four one. Marginalized. Ibig sabihin, mga sektor na hindi binibigyang halaga. Underrepresented. Ibig sabihin, mga sektor na kulang ang representasyon para marinig ang kanilang hinaing at damdamin. Busilak po ang adhikain ng mga nakapag-isip ng probisyon na ito ng ating saligang batas. Dapat nga naman magkaroon ng kinatawan sa lehislatura ang mga sektor na lagi na lamang napag-iiwanan at naisasantabi ang kanilang mga tinig, gaya ng mga mahihirap, mga manggagawa, katutubo, matatanda, mga may kapansanan, kababaihan, magsasaka, mangingisda, at maging mga kabataan. Sa ilalim po ng batas na bumuo ng party-list system, makakakuha ng isang upuan sa House of Representatives ang isang party-list group kung ang naturang party-list group ay makakakuha ng dalawang porsyento sa kabuuang bilang ng mga bumoto sa party-list system sa isang halalan. Meaning, sa bawat eleksyon, binibilang po ng COMELEC ang lahat ng mga botanteng naghalal ng kanilang party list at sa kabuuang bilang na ito o the total number of votes cast in the party list, dalawang porsyento ang dapat makuha ng party list group para magkaroon ng isang upuan sa Kongreso. Hanggang tatlong upuan lamang ang pinapayagan ng batas. O dapat na makakuha ang isang party list group ng hindi bababa sa six percent ng total votes sa party list para magkaroon ng maximum na three seats. Subalit ang nakakalungkot na katotohanan ngayon, sa animnapu't tatlong upuan sa House of Representatives na nakalaan para nga sana sa mga kinatawan ng party list, anim na grupo lamang ang totoong nakakuha ng boto na two percent at higit pa. Nangangahulugan na limampung party list representatives ngayon ang nakaupo sa nineteenth Congress ng walang kaukulang mandato. Paano naman nangyari yon? Noong pong kauna-unahang party list election taong nineteen ninety-eight, labing tatlong grupo lamang ang nakakuha ng two percent threshold. At dahil doon, hindi napunan ang twenty percent na alokasyon ng upuan sa Kamara para nga po sa party list. Ang twenty percent na alokasyon na upuan na ito ng party list ay nasasaad sa ating pong saligang batas. At noong panahon na iyon, limampu't dalawang upuan ang nakalaan sa Kongreso para nga sa party list bilang katumbas ng twenty percent ng kabuuang bilang ng mga miyembro ng Kongreso. At ito ang naging basihan para dumulog sa Supreme Court ang ilang grupo ng mga party list.
At sa pinakahuling desisyon ng Supreme Court noong pong two thousand nine sa kasong BANAT o Barangay Association for National Advancement and Transparency versus COMELEC, naglabas ng formula ang Supreme Court na matapos mapunan ang mga upuan na nakalaan para nga sa party list sa pamamagitan nga po ng pagkwenta ng two percent of votes garnered in the party list, ang maiiwang bakante kung meron man ay pupunan ng mga party list group hango na sa ranking of votes. Ibig sabihin, kung sino po na lamang ang may pinakamataas na boto kahit na hindi umabot sa two percent ay hahayaan na pong makaupo. Ang logic ng Supreme Court, para nga naman daw hindi maipagkait ng Kongreso ang nararapat na representasyon ng mga sektor na kinakatawan ng mga party list. Maaari pong hindi tayo sumasang-ayon sa katwiran na ito. Pero yan ang naging desisyon ng kataas-taasang hukuman. Nabanggit ko kanina na ang diwa ng saligang batas sa pagkakaroon ng party-list system ay para nga magkaroon ng tinig ang mga marginalized at underrepresented sa Kongreso. Subalit, klaro nga po ngayon na marami ang sumasalaula sa party-list system. At ang dahilan kung bakit nangyayari ito ay nang dahil din sa naging desisyon ng kataas-taasang hukuman. Noong pong panahon ni COMELEC Chairman Sixto Brillantes, diniskwalipika ng COMELEC ang limampu't dalawa na party-list groups na nais lumahok noong pong twenty thirteen elections. Naglabas ng mga desisyon ang COMELEC at sinabi nga pong ang limampu't dalawa na party-list groups na iyon ay disqualified dahil sa hindi naman sila totoong kumakatawan sa marginalized sector. Isa nga sa mga nadiskwalipika ay ang party-list group na Atong Paglaum, na ang adbokasiya raw ay para sa urban poor, consumers, kababaihan at kabataan. Ngunit kinuwestiyon ng COMELEC ang nominees ng Atong Paglaum na ika ng COMELEC ay yung palang isang nominee ay vice president ng isang korporasyon. Ang isa ay may-ari umano ng pineapple plantation. At ang isa ay manager ng ilang mga negosyo.
Dumulog sa Supreme Court ang atong paglaom kasama na ang ilang pang diniskwalipikang party list groups ng COMELEC. Noong pong Abril dos ng twenty thirteen o isang buwan bago maghalalan, naglabas ng desisyon ang kataas-taasang hukuman. Inilatag nila ang gabay kung sino ang maaaring tumakbo sa party list at maging ang kanilang mga nominees. Una, maaaring tumakbo sa party list election ang alinmang national parties or organizations at maging regional parties or organizations nang hindi na kinakailangan pong nakahanay sa anumang sektor at hindi nila kailangan kumatawan sa alinmang marginalized at underrepresented sector. Pangalawa, maaaring tumakbo sa party list election ang marginalized groups at ang kanilang mga nominado ay maaaring manggaling sa kanilang hanay. Pangatlo, ang sinumang political party ay maaaring lumahok sa party list election basta't sila ay merong sub-parties na may kaukulang sektor na ipinaglalaban. At eto na nga po ang pang-apat. Ang sinumang organisasyon basta't merong partikular na interes o kausa na ipinaglalaban ay pwede nang sumali sa party list election. Sa madaling salita, kahit na po sino ay pwede nang tumakbo sa party list at katawanin ang kahit na sino. Basta't nakalusot sila sa unang pagsala ng COMELEC. Do you agree? Well, you may not. But that is the Supreme Court speaking. And when the Supreme Court speaks, it is the law of the land. Sa aming panayam, ito ang sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia.
Ang problema po talaga natin, kahit po sa yung, yung party list uh, system natin, party list law, sapagkat uh, kahit ang Korte Suprema pinopoint out, uh, medyo madami na pong loopholes yung party list system natin. nineteen ninety-eight pa po kasi, Sir Ted, yung party list law natin at kahit isang provision dyan ay walang nabago. Halimbawa po, Sir Ted, sabi ng Korte Suprema nung una, hindi kinakailangan Punan yung lahat ng kabuuan ng party list. Biglang nagkaroon po ng subsequent decision, dapat punan na. Nung una, sabi ng uh, Korte Suprema, dapat daw po ay hindi naman nakatira sa gated communities ng Forbes Park o kaya Dasmariñas Village. Subsequent na decision, sabi naman po ay uh, hindi naman kinakailangan gumagapang sa kahirapan, pero sapat na lang na merong advokasya. Doon pa lang, Sir Ted, advokasya doon sa sektor na kanilang nire-represent. So ang isang tao na super, super bilyonaryo ay pwede magrepresenta sa ating mga magsasaka, sa mga mangingisda, sa kababaihan, sa kabataan, basta may advokasya doon sa mismong sektor na nire-representa. Napipilitan po ang ating kataas-taasang hukuman na to a certain extent, ang tawag natin dyan ay judicial legislation because wala pong pagbabago sa ating pong uh, batas. And uh, therefore, kahit po ang COMELEC, hindi naman kami pwede, Sir Ted, na magdagdag ng kahit na anong probisyon o dagdag na requirement sa party list law natin nang wala naman doon. Kasi po siyempre, usurpation po yon ng prerogative ng ating uh, legislature.
Dalawa ang paraan para ho mabago ang mga pangyayaring ito. At matigil na ang ginagawang pambababoy sa busilak na adhikain ng Party List System Act. Number one, ayusin, klaruhin at baguhin ang batas tungkol sa party list. Ngunit, sino nga ang babago? Eh sino pa? Kundi ang Kongreso. Kasalukuyang Kongreso kung saan magkakamag-anak na ang nakaupong party list at mga representante sa mga distrito. Babaguhin nila ang batas na nagbibigay sa kanila ng mas malawak na kapangyarihan at mas maraming kayamanan? Number two, ay kung meron pong magkukusang dumulog sa Supreme Court para manikluhod at hikayatin ang mga kagalang-galang na mga mahistrado na baguhin ang kanilang desisyon sa harap na rin ng malinaw na pang-uulol sa mga Pilipino ng ilang mga tusong politiko, mga angkan, mga negosyante at mga kontratistang wala ng kahihiyan. Hanggat hindi po nangyayari ang dalawang nabanggit kong paraan, magpapatuloy at magtutuloy-tuloy at lalo pang titindi ang kabuktutan sa party-list system na ito. Ikaw na nakikinig ngayon, ikaw na nanonood ngayon, Eh papayag ka na lang ba? Think about it.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.